Hindi na nga nagpapaawat itong si Betsy. Kahit nagtatago na nga ang mag-asawa para isekreto ang lahat sa kanila. Subalit siya na nga mismo ang nag-imbestiga. Talagang gumagawa siya ng paraan kung papaano nga masira ang career nga nitong si Gina at masira ang ugnayan nilang mag-ama. Lalong-lalo na at noong mga time na sinabi nga nitong si Betsy na kung nga po pwede ay pwede siyang mag-leave at iasa na lang sa kanya ang pagiging presidente. Bagay na tinanggihan nitong si Jenna sapagkat hinding-hindi niya hahayaan na iasa ang pagiging presidente sa kung sino-sino na lamang sapagkat lahat ay mahalaga sa kanya. Makukuha na nga sana ni Marcel ang tiwala nga nitong si Robert matapos ngang mag-argue silang dalawa at mapatunayan nga nitong si June na talagang mabuti ang kanyang hangarin dahil nagawa niyang iligtas itong si Gina matapos ngang muntik itong masagasaan. Handa itong itaya ang kanyang sarili kaya naman nakapag-isip siya. Subalit dito naman ay sisingit itong si Betsy sapagkat nang-uusisa siya matapos ngang mawala itong si Maki at nalaman niya kung ano ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng riot sa likod. Talagang gulo ang hatid nga nitong si Betsy buhat na makapasok ito sa mansyon ng mga Rodriguez. Hindi ito titigil hanggat hindi niya makuha ang kanyang gusto. Gusto niya kasi na siya ang mamamalakad sa hypermarket ng pamilyang iyon. Ngunit hindi ito basta-basta ibibigay nitong si Jenna, lalong-lalo na at sa kanya ipinagkatiwala ng kanyang ama ang store na iyon. Wala din siyang tiwala itong si Betsy dahil sa tingin niya ay wala itong magiging lalong-lalo na at masyado nga itong mapagmataas.
Ambag.
Nakita din niya kung paano niya itrato ang mga nasa baba at ang mga workers na naroon. Kaya naman hindi niya nagustuhan ang galaw nga nitong si Betsy. Kaya mas aakuhin na lang ni Jenna kahit na nahihirapan siya ngayon sa kanyang sitwasyon. Ngunit mas gulo ang darating nga matapos ngang hindi mapakali itong si Betsy. Mag-decide na sanang si Robert na kausapin nga itong si June at ipatawag na nga para makipag-ayos. Subalit, sinabi ni Betsy na hindi itigil ang kanyang plano sapagkat tingin niya ay hindi pa rin nagbabago nga itong si June. Nagkaroon ng riot sa likod ng kanilang store dahil mayroong napakalaking utang na nagawa itong si June. Sindikato ang mga ito kaya naman pabalik-balik ito.
At
Dahil nga sa pangunguna nga nitong si Betsy, lalong nagalit itong si Robert. Lalong-lalo na dito sa mag-asawa dapat dahil naglihim ito, ipinaliwanag naman nila na ito ay ngayon lang nila nalaman.